Arestado sa Pampanga ang Amerikanong sangkot umano sa pang-aabuso sa mga menor de edad at isa po sa mga biktima ang nasagit. Saksi, si Emil Sumangil, exclusive. Pinasok ng mga pulis ang apartment building na ito sa Angeles City, Pampanga. Pagdating sa may tulong pintuan, nagbukas ang nangungupakan. Dito na ng ang mga pulis para dakpin ang Amerikanong suspect sa pang-aabuso umano ng mga menor de edad. You are arrested for the crime of the public upset. Ang pag-aresto sa Amerikano bunsod ng rescue operation ng mga polis sa isang minor de edad sa paupahan pa rin sa Angeles City. At ito ang lumitaw sa investigasyon ng pulisya. Nagagamit lang sa kanya ng isang foreigner. Nagkasaagad kami ng entrapment or hot pursuit operations against dun sa foreigner. At sa pagtatanong pa ng mga social worker at ng mga taga-PNP Women and Children Protection Center sa Batang Biktima, Based sa revelation niya, mahigit one year na siya inaabuso ng certain foreigner na ito. Last year, 2024, until na ma-rescue namin siya. Pansamantalang nasa PNP WCPC custody, ang nailigtas kung saan siya isa sa ilalim sa counseling. Kasama po ito sa psychosocial needs po ng mga bata. Kasi nga po, um, part of it po, kahit po um, hindi pa lumalabas ngayon yung mga triggers, yung mga traumas, probably meron at meron po na tumatatak sa kanila at probably meron pong effect sa kanila. Tumanggi ang Amerikano na magsalita. Ang polis naman, ito ang panawagan sa mga magulang. Sa online, kailangan um, aware tayo sino mga kaawusap ng ating mga anak or kahit yung mga nagiging kaibigan, kailangan kilala natin upang magabayin natin sila. Para sa GMA Integrated News, Emil Subang, ang inyong saksi. Mga kapuso, Maging una sa saksi, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.